Sama ka, ikaw ang bida.
Live from the studios of Newsline Central Luzon in Pampanga, here's the today's top of the hour news from Newsline 103.1.
Ang ating oras, 2:00 ng hapon. At para sa ating balita, inutusan ni Defense Secretary Gilberto C. Teodoro Jr. ang lahat ng military camp commanders na magtipid ng tubig habang ang pamahalaan ay nagpapalakas ng mga hakbang upang i-mitigate at i-manage ang epekto ng El Nino na inaasahang magpapatuloy hanggang Mayo ng taong ito. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa intervention ng pamahalaan, inuutos ni Secretary Teodoro na lahat ng military camp commanders sa buong bansa ay dapat manguna sa pagtitipid ng tubig habang nagsisimula na tayo makaranas ng epekto ng El Nino. Binigyan diin rin ni Teodoro ang pangangailangan na ayusin ang mga pasilidad tulad ng mga tumutulong tubo upang maiwasan ang karagdagang pag-aaksaya ng tubig. Dagdag pa nito na ang lahat ng military personnel at ang kanilang mga dependents na naninirahan sa loob ng mga kampo ay dapat magbahagi sa kabuuang pagkilos ng pamahalaan upang maibsan ang epekto ng El Nino. Yan ang ating balita sa oras na ito na hatid sa atin ng Megaland 888, Wendy City San Fernando Branch at King's Herbal Plus. Ito si Trisha Cruzado ng University of the Assumption para sa 103.1 Newsline Central Luzon. Kasama ka, ikaw ang bida.
You just heard on today's Top of the Hour News from Newsline 103.1 FM. Maraming salamat po. Your music. Newsline.